Hello guys, magandang araw. Ayan guys, panibagong araw na naman. Ngayon guys, ay magluluto tayo ng kalabasa tapos sitaw. Lagyan po natin ng gata. Ayan. Minikos-mikos ko na yan guys. <laughs> Masarap po kasi yan gataan na ano, yung kalabasa lang at saka yung sitaw. Ayan, hinalo-halo ko na guys para mahalo yung ano, gata at saka yung kalabasa. Ayan. Diba? Kasimpleng luto. Ayan na guys, nilagay ko na po yung malunggay para may dahon naman. Char. <laughs> Ang arte naman. Ayan guys, minix-mix ko na po yung ano, yung ating ginataang kalabasa. Ganyan lang po ako magluto. Simpleng luto lang guys. Wala nang ibang isasahog. Ay char. Meron po tayong isasahog dyan guys. Yung ano, yung suso. Suso na malalaki. Ang tawag sa Ilonggo ay ano nga yun? Nakalimutan ko na. Ayan guys, oh, nilagay na po yung suso na malalaki. Masarap po yan guys kasi ano, yung naano na siya, 1 week na siya pina ano ba, yung hindi nakakain. Tapos nilagay dyan para mawala yung putik. Kailangan nakaano siya, naka. Ayan guys, nilagay na natin yung suso. Kailangan po natin, bago natin kainin yung suso ay tanggalan natin ng puwet. Pero hindi ko na pinakita dyan guys paano tanggalin yung puwet. Ang hirap pala tanggalin guys. Kailangan pa natin ng martilyo para makakain ng suso. Suso ay bagongon tawag sa Ilonggo. Bagongon. Wow. Ngayon ko lang, ayan nga kay guys, hinalo-halo na po. Ang pagluto pala ng bagongon guys ay kailangan po ay isang kulo lang. Kasi pag nasobrahan po ng luto ng bagongon or suso ay hindi mo na siya masisipsip. Ano na siya, titigas na siya. Yung hindi mo na siya masisipsip na sobrang tigas na talaga. Ayan po guys, luto na po yung ating ginataan. Ayan. Inano ko muna, pinakuluan ko muna ng saglit lang para maluto yung ating suso. O, diba? Yan na po yung ating finished product. Ready to eat na po. Kailangan na nating kainin. Natatakam na po ako dyan guys kasi gutom na gutom na ako. Tanghali na kasi yan eh. Kaya, ayan, sabi ko kain na kami. Ayan guys, kain tayo.
Sarap, ito na yung ulam namin.
Dandahan, dandahan. May nagagalit yung aso. Ah, Bingo! Bingo! Ang hablot.
Alam niyo bang itong si
Hindi tinanggal. Ang sarap. Sarap pala eh. Ang sarap pala ng suso. Yummy. Kaya, na, na. Ito lang agawin mo. Bingo! Chicken! Ano ba yan? Sayang eh. Rambo! Lahat na lang kukunin mo. Hindi na makatikim yung iba. Sarap.